Good morning, everyone. Here we go again. Coffee time with my uncle.
Saan ba
Oh.
yung tindahan dito na inanuhan nyo ng smart padala?
Diyan kay, ano, hindi ako si mama ang nag-ano noon.
Anong, ano, kaya anong tindahan?
Nagpadala kami sa'yo.
Saan tindahan?
Dito lang sa loob. Bakit? Magpapadala na ba?
Ang ilang kanto?
Kukuhanin mo na? Coffee, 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 coffee.
Wala pa nga eh. Ito si MJ. Nakainom to si Ma'am MJ.
Ano daw oras?
Initindahan to si Ma'am MJ.
Ha?
Nabubuisit na naman ako. Eh, huwag niya akong i-distress ngayong araw na to.
Why? Sino ba yan si ma'am? Ah, yung nagnakaw ng cellphone mo?
Yung ka, oh.
Bumili akong tilapia, kaso nga lang, yung nagtitinda ng tilapia, ang bagal-bagal niya maglinis ng isda.
Ah, ano na? Kalis na.
Ayun pa nga nagtitinda.
O, siyempre, linis pa eh.
Hindi, may iba kasi mabilis. Ito ang bagal niya.
Mas maganda yung ganyan. Diba, mas importante malinis.
Ayun naman. Paano siya makarami?
Ha?
Paano siya makarami?
Ah, huwag mo isipin yun. Bumili ka na lang.
Maagang chismisan.
<laughs>
Chismosa ang magtiyo. Tingnan yung noo ng tiyo ko, oh, parang paliparan ng eroplano.
Sinabi mo pa.
Eroplano na nakubid. <laughs> Ginatanaw ba yan niya?
<laughs>
<laughs> Good morning, mahal ko. Tingnan, tanawa si Uncle Lawrence, mahal, oh. Paliparan ng eroplano.
Mahaba ang buhok, pero dangas na kay agtang. Bisaya mo siya, no? Dangas na kay agtang. Ngayon tayo makabakasyon ka dire kaya para matanggal yung kalungkutan ng pamangkin ko.
Tonight!
Kay,
Di ba nag-away kami? Nag-warla kami.
Ba't wala kayo?
Wala lang. Something lang. Nagwarla kami. Sabado ng gabi, hindi niya ako kinausap. Sabado, Linggo, Lunes, di niya ako kinausap. Tuesday, tapos pagka Tuesday, pagising ko, sabi niya sa akin, sabi niya, "I miss you." <laughs> Siyempre, paarte pa ba pamangkin mo? Gora, "I miss you."
I miss you, I hate you talaga.
Tapos sabi ko naman, "I miss you too." Ah, na-miss ko din ah.
<laughs>
Oo. Kaya nga di ba pansin mo nung araw na, bakit ka ba? Ano bang problema mo? Bakit init-init ng ulo mo? Yun yun, warla kami nun. Kala mo. Tapos sabi niya, ano, sabi niya, tinitingnan daw niya yung YouTube ko, yung channel ko. Sabi niya, bakit parang wala lang naman sa kanya, parang hindi naman siya, parang okay lang siya after all na nag-ano, may warla kami dalawa, parang okay lang daw sa akin, nakapagpaunat pa daw ako ng, nakakapagpakulay pa daw ako ng buhok, ganito, ganyan. Sabi ko, anong gusto mong gawin ko? Magligid-ligid, pero waka kabalo akong dughan, sakit ba, hapdos. Ganan ako, hapdos siya.
O di ba?
Hmm.
Abdos.
<laughs>
Murag gikuan, gisamaran.
Gikumot, murag gikumot akong dugan ko niya. Siya po din, anak po siya dito, nga iyang anak ka niya, pati iyang tauhan niya nga isa dito sa balay. Kinaunsa man ni daddy, murag wala man na sa mood. Dugay naman kay niya na murag wala man na sa mood, ngano man na siya nga naghindo sa iyang gihinduan daw niya ang motor na sa kalagitnaan ng init ng araw, tirik na araw. <laughs> Tapos hindi daw kumain, tapos naligo daw siya, sabi niya, singit daw siya niya, ay, ano, singit daw siya niya. Hindi ba na niya mantos? Ningog kayat ko.
<laughs>
<laughs> Bunalin ako.
Kabuangan jud ka nito, Almera, eh. Wala sa magawa na mapaparaning na sa dito. Kaya mabuti pa dalawin mo yan dito pag may magkaroon ka na ng tempo. Ala, puntahan mo na yan dito, diligan mo. Kaya nininigang na. Babaeng ito. Wala laging ibang inaano kundi ikaw na lang lagi sa bibig niya. Maya't maya.
Excuse me. Do not block my way, please. Excuse us.
Magkape ka na dito, Day Almira, Day. Ay, tapos na ako.
Wala man buntot ko yan. Saan? Wala nang buntot. Masyadong seryoso to si Mamang, ano eh. Ito yung nabili ko, oh. 1 kilo. Pwede natin ito gataan. Mamaya na natin ito lutuin.
Okay lang yan, boy. Babalik ang tubig. Oh, totoo naman eh. Bunalin ako, be! Be, bunalin ako!
Bunal yun sa lista style.
Oo, sarap kaya minsan magsalista.
Dako dahil na kaginahimo dahil ng pambunal.
Dako ba daw, mahal?
<laughs> Pero dahil dako anak kay ginahimo ang pambunal. Hala ka. Pastilan kanimo daday.
Kalami!
<laughs> Ang hirap loka.
Usapang ano tayo, usapang ano kami ngayon. Tingnan mo, busy na naman siya. Busy siya calling ano. <clears throat> Usapang ano yun, usapang babae at lalaki.
<laughs> Ano? Mura gituok ka ko ano. Tumiris. Nag-like si Bobby oh. At saka si Marilu, yung best friend niyang dalawang yan.
Sino yan? Mari, Mari, Marilo.
Araw sa'yo'y naghihintay.
One day in your life. Ako naman, it's my turn to make papak the pandesal kasi tapos na siyang kumain. Kumain na siya nito. Nagpandesal na siya, nagkape na siya. Batasan, biyaan ko niya. Una-una ako ang uyo, ang igat.
Noon yun. Ngayon iba na. Balik na sa pagka-virginity.
Ngayon, di atay virgin. Virgin daw iyang lubot.
<laughs>
Ay pa iyang lubot. Mutuo pa ko iyang dalunggan virgin, pero iyang lubot, di na gina virgin. Ning sikma na nag peanut butter na iyang lubot. Ano ni hot dakol?
Bukod ako ng ano kasi kaluoy man sa taon kung tawhana ay wala man siya siyang igsuon karon sa Paranaque sa ano Karuhatan.
Isawsaw daw nato sa kape.
Nandoon siya sa Paranaque. Nagkasakit.
Eh, sino naman ang pinuntahan niya sa Parañaque?
Balik ko tong pera niya eh. Ibang yung pera.
Buang.
Nanay niya.
Kwartahan day ka kay balik man nimo.
Hindi. Pera niya to.
Oh.
Pinadala sa akin. Eh,
Ay, di ba gumastos ka na?
naipit na siya ngayon, ha?
Di ba gumastos ka na?
Oo, hindi na natira pa man ang pera sa akin. Tapos, hatiin ko na lang to. Oo, para meron akong pang ano-ano araw-araw. Eh, ano, nakukonsensya ako eh. Eh,
Nya basi katawan na pud ka kay balik nimo pila ra po imong
hindi, sabi naman niya sa akin, ba, ilisan daw niya uli. Say, huwag mo nang ilisan niya kasi sa'yo naman to eh, sobra to sa ano mo eh.
Ano bang ano niya?
Pinadala mo sa akin nakaraang linggo. Bago ako napunta dito sa San Pablo. Pera mo to eh. Tinawaran ko na nga lang yung ano eh, yung sinakyan ko para dito.
Ba?
Eh, may natirang pera sabi. May natirang 300. Kaya ito na lang ibalik, i-ano ko.
Anong gagawin niya sa 300?
Gamitin mo na. Ha?
Anong gagawin niya sa 300?
Bili ng gamot niya. Kasi wala siya sa ano eh.
Wala na yung papa?
Ha?
Wala na yung papa?
Yung papa niya, wala din sila ng asawa, ng mama niya. Yung papa niya.
Okay. Ano ata yung kanto na yon? Paglabas mo dito, yung isang kanto, pangalawang kanto, yung pagpunta doon, tingnan mo. May mga tindahan dyan. Tanong mo kung saan dito yung may Smart Padala.
Punta dun sa atin?
Oo, bago kina mama. Basta bilang ka, paglabas mo dito, sunod na kanto, yung sunod pa.
Maganda.
Yung may tindahan, pangalawang tindahan siguro, Col.
Oo. Oo. Unang tindahan mula dito kina mama mo.
Oo, pangalawa.
Oo, pangalawa.
Oo. Pupunta siya sa Smart Padala kasi ibabalik daw niya yung pera ng kanyang lovey-dovey kasi nasa hospital na UTI. Ayan. Shout out Alma. Alam na. Tapos yun. Mabalik daw niya kasi wala daw pambili ng gamot. Ay. Love. Love conquers all. Kalibangon ko, oy. Nabugnaw no na akong kape. Buang man tong gipalitan ng usod ano ay dugay isda. Hala, nagkabulingit oh. Ah. Napay duha ka pandesal para sa akong bunsoy. That's for today. Bye. Please watch. Mwah.